What's up mga kaboard? Ayan, andito na naman ako para mangulit sa inyo. Tara, samahan niyo ako <laughs> magluto ng pigar-pigar. Let's go! Ito po yung kalabaw, salt and pepper lang po yan. Ayan, no. Di ba? Fresh na fresh from Pangasinan. Okay, ito yung mantika. Sebo niya. Okay, yan. Yan, gagawin natin yung mantika yan mga kaibigan. Ito lang aking sibuyas. Wala na, mahal na po lahat. Lahat na nagmamahal. Okay. Papakita ko sa inyo. Ayan na po yung mantika niya, oh. Yan, gamitin po natin yan. Okay, so ito lang yung sibuyas ko, kalahati pa yung isa, oh. Nagamit ko kanina. Oh, ito na lang po ang sibuyas, nagmamahal na lahat. Yo mga kaboard, gusto ko lang i-share sa inyo na ang pigar-pigar na pagkain ay galing sa amin. Originally in Pangasinan. So, ayan, napakasarap. Ayan, ilalapag na natin to. Hawakan ko na. Okay, yan oh. Ganyan lang. Lagay na natin lahat. O, diba? Nagbabaga. Woo! Ayan, kung tatanungin nyo kung malambot ba yan. Oo, napakalambot yan mga kaibigan. Dahil lomo po yan. Yun yung part na napakalambot. Okay? Ganyan lang yan, oh. Halu-haluin lang natin yan. Pigar-pigar natin. Alam niyo ba yun? Pigar-pigar. Halu-haluin. Balik-balik ta rin, kumbaga. Ganyan lang po magluto ng pigar-pigar. Ayan, sa pigar-pigar hindi nawawalang sibuyas. So, nasa inyo kung gaano karami yung ilalagay. So, yan lang po yung sibuyas ko. Yan din ang slice ko. Ayan na. Saka kailangan din po natin ng cabbage. Kaso wala akong cabbage. Kaya okay na to. Okay, habang inaantay natin maluto. Ice cold, baby. Okay, yan. Halu-haluin lang natin. Malapit nang maluto. Ayan, hanguin na natin. Hanguin na natin dahil luto na. Okay na to. Ganyan lang. Okay, ganito lutuin ang sibuyas. Ilapag lang natin dyan, oh. Ganyan lang yan. Halu-haluin din. Okay na to. Hanguin na natin. Okay yan mga kabagis, kakuya, katol, kaswabe, kaboard. Ayan na po yung pigar. Tikman na natin. Yan, sausawan lang kulang.
Panalo. Thank you. Okay, nakalimutan ko yan. Yung sausawan niya. Suka, patis. Ayan, konti lang. Usaw naman natin. Sarap.